Ito, hindi ito sinasabi ng ibang vlogger guys ha. Paano ba tayo mabilis na mamonetize sa Facebook page para may kitain na yung page natin? Kagaya niyan. So ayun guys, good morning. Welcome dito sa ating Facebook page, Super Q TV. Ayan, so sa video na ito guys, meron akong gustong i-share sa inyo guys. Ito, hindi ito sinasabi ng ibang vlogger guys ha. Ako lang po yung mag-share sa inyo nito. Ngayon guys, napapansin ko, ang dami nang nagpe-Facebook ngayon guys. Ang dami nang gumagamit ng Facebook page, ang dami nang kumikita sa Facebook page. Ngayon, paano ba tayo mabilis na mamonetize sa Facebook page para may kitain na yung page natin? Kagaya niyan, diba? Yan yung revenue natin guys sa Facebook page natin. At yan yung Facebook page ko guys, yan Kuya Q TV. And kung gusto niyo suportahan guys, puntahan niyo na lang yung link natin dyan sa baba. Nandiyan naman yung link ng Facebook page na yan. Ngayon guys, ito guys ha, ito lang yung advice ko na sa inyo po kung susundin niyo o hindi. Kung gusto niyo talagang mamonetize yung Facebook page ninyo at bago pa lang yung gawa, mag-focus muna kayo sa Reels. Huwag muna kayong mag-focus doon sa mga mahahabang video guys, yung mga more than 3 minutes. Kasi isipin nyo guys ha, hindi pa naman kayo kilala. Baguhan ka pa lang naman sa Facebook, hindi ka naman sikat. So, sino magkaka-interest dyan sa mga ina-upload mong mahahabang video? Maliban na lang guys, kung yung video na yan ay quality content na matatawag, informative, na kahit si Facebook siya na mismo yung magre-recommend sa mga viewers na panoorin niyang video mo. Maliban na lang kung ganon. Pero kung hindi guys, mahihirapan ka talagang mag-gain ng viewers. So ngayon guys, yung gagawin ninyo, parehas din sa ginawa ko guys. Na nung nag-umpisa talaga ako, nag-focus muna ako sa Reels. Nag-focus muna ako sa Reels guys. 4 to 6 seconds lang na video kasi napaka-effective nyon para makagain kayo ng viewers na marami. Kasi guys, kung pansinin ninyo, ayan, dyan sa screenshot ko guys, meron ako dyang Reels yan ha, meron ako dyang 23,900k views. Meron ako dyan sunod-sunod 26,200 views. Tapos meron ako dyan 4,000. Tapos meron ako dyan guys na 36,400. Meron ako dyan, ayan sa baba, 58,000. So doon pa lang guys, mas mabilis kong nakuha yung oras at followers na requirements ni Facebook. Kasi guys, nag-focus muna ako doon sa mga short video lang muna. Kasi mas mabilis mag-gain ng viewers at followers yung mga short video, yung Reels. So kung nagpapakilala pa lang naman kayo, hindi pa naman kayo sikat, gusto nyo ma-monetize ng mabilis, mag-focus muna kayo sa Reels. Yun yung advice ko, wag muna kayo mag-focus doon sa mga mahahabang video guys. Kasi wala pa namang magkaka-interest niyan kasi hindi ka pa naman sikat at hindi ka pa naman nakaka-establish ng mga maraming followers, maraming supporters. Diba? So magpakilala ka muna sa pamamagitan ng Reels para mapuno yan kaagad. Blue line mo yung requirements ni Facebook. Yan. So, yun lang guys, sana makatulong tong video na to. Basta, yung gusto ko lang iparating sa inyo guys, kung gusto nyo talagang ma-monetize ng mabilis yung Facebook page ninyo, kailangan pag nag-umpisa kayo guys, wag muna kayong gumawa ng mahabang video. Mag-focus muna kayo sa Facebook Reels. Facebook Reels muna guys. Yung 4 to 6 seconds video, video lang ha. Huwag nyo habaan masyado yung oras guys. 4 to 6 seconds lang. 4 to 8 ganun. Huwag nyo palampasan ng mga 4 to 10 seconds. Kung pwede 4 seconds lang, 6 seconds lang. Doon lang muna guys. Kasi requirements pa lang naman yung mini-meet mo eh. Tsaka nagpapakilala ka pa lang naman para mas mabilis kang ma-monetize. At saka kailangan guys, original yung content ha. Original. Huwag kayong kumuha ng mga clip doon sa mga sikat na network guys. Tapos i-react nyo lang. Hindi kayo mamomonetize dyan guys. Kasi doon pa lang sa eligibility na ni Facebook guys, kailangan yung video mo original. Tapos ikaw mismo yung nasa video guys, nasa gitna ka ng camera. Yan, sariling audio yung ginagamit mo. Wala kang ginagamit na mga copyright music kasi nakakaepekto yun guys sa pag-monetize ng channel, ng page mo. 'Di ba? So, yun lang. Kailangan original talaga. Ikaw yung nasa video. Kung pwede, wag muna kayong gumamit ng mga audio na yan guys para safe talaga. Kung gusto nyo talagang ma-monetize ng mabilis. Para malinis na malinis talaga yung account niyo. Para wala kayong violation na makukuha. Diba? So, yun lang guys. Sana makatulong tong video na to para mas mabilis kayong ma-monetize guys. Kasi alam naman natin guys na yung Facebook, grabe na talaga yung pamamayagpag ng Facebook ngayon. Diba? Kung mag-upload ka ng video sa YouTube channel, yung iba guys, 100K views lang. Pero pag nasa YouTube na, pag nasa Facebook na guys, 10 million views na. Ganon kabilis yung Facebook pagdating sa viewers kasi mas maraming gumagamit ng Facebook. So sana guys makatulong tong video na to at mai-apply niyo. Guys, ito guys, pahabol lang to kasi hindi ko ito nasabi kanina. Baka mamaya may magsabi dyan, paano natin makukuha ng mabilis yung oras niyan kasi maikli lang yung ina-upload nating video. Guys, maniwala kayo, mas mabilis yung mahihit yung oras niyo dyan kasi mas maraming viewers yung nagigain ninyo dahil dun sa mga reels guys. Kasi nga mas mabilis nga yung views kapag reels yung ina-upload natin, yung mga short video natin. At ito guys, pag meron kang 4 seconds na video tapos pinanood yan ng 250K na tao guys, ay automatic makukuha mo na yung 60,000 minute viewed na requirements ni Facebook page.